Nang ipakita ng aking guro ang aking unang pag-ibig, napagtanto ng Silver Dragon Queen na ang una kong minahal ay isang asno. Medyo nagulat siya, ngunit pagkatapos ay napabuntong hininga ng ginhawa. Matapos ay lapag ang litrato sa mesa, umalis siya dala ang sulat na ibinigay ng aking guro. Ngumiti ang aking guro habang tinitingnan ang larawan ng Silver Dragon Queen at iniabot ito sa isang babaeng papalapit sa kanya. Pagbalik sa Silver Dragon Castle, naghanda ang Silver Dragon Queen ng mga espesyal na putahe para sa amin. Sinabi rin niya na sa gabi ay doon siya matutulog sa aking silid. Lumakad papasok si Tiger sa kailaliman ng kuweba, dala ang balak na ipakita kay Rossweisse ang unang pag-ibig ni Leon. Nang marinig yun mula kay Tiger, nakaramdam si Rossweisse ng kaba tungkol sa unang minahal ni Leon. Hinila ni Tiger palabas ng kuweba ang isang asno gamit ang tali. Ito ang tinutukoy niyang unang pag-ibig ni Leon. Maputi ang balahibo nito, nakapusod ang buhok na may nakatali pang pulang laso. Asul ang balat nito at nakasuot pa ng kayumangging kasuotan. Dahil marahil na istorbo ito mula sa pagtulog, nakapikit pa ito at patuloy na bumubuntong hininga, halatang inis. Humingi ng paumanhin si Tiger kay Rossweisse. Pasensya na, ginising ko siya kaya medyo mainit ang ulo. Nang makita ni Rossweisse na isang asno at hindi tao ang dinala ni Tiger mula sa kuweba, bahagya siyang namilog ang mga mata sa gulat. Hindi siya makapaniwala. Ang gusto pa sana niyang itanong kay Tiger ay, asno ba talaga ang unang pag-ibig ni Leon? Hindi niya akalaing hayop ang tinutukoy. Napansin ni Tiger ang naging reaksyon ni Rossweisse. Napapikit siya at tumawa ng mahina, saka nagsalita, hahaha, tama ka. Ikinwento ni Tiger kay Rossweisse ang ilang bagay tungkol kay Leon at sa asnong ito noong bata pa siya. Marami ng hayop at maging mga mababangis na nilalang ang nasanay ni Leon noon, ngunit ni minsan ay hindi niya nagawang pasunurin ang asnong ito. Kaya't halos buong araw ay sinusundan niya ito. Masasabing ito ang tunay na kababata ni Leon. Sa mga alaala ni Tiger, matagal nang magkasama ang batang Leon at ang asnong ito. Upang mapasunod ito, tangga ni Leon ang isang sanga habang paulit-ulit na sumusunod sa likuran ng asno, sinusubukang gawin ang lahat ng paraan upang makinig ito sa kanya. Maging ang alaga niyang aso ay nakikisama sa kanya sa paghabol. Ngunit tila ayaw talagang magpaamo ng asno. Patuloy itong tumatakbo sa unahan, may bakas ng pagkainis, na para bang gusto siyang iwanan. Itinuro pa ni Tiger ang tulay ng kanyang ilong at nagpatuloy sa pagsasalaysay kay Rossweisse. Kung titignan mo ng maigi, may maliit na pilat siya rito. Nakuha niya iyon noong una niyang tinangkang paamuhin ang asno. Nasipa siya at iyon ang iniwang marka. Totoo nga, may mapusyaw na pilat si Leon sa tulay ng kanyang ilong. Kung hindi lang sinabi ni Tiger kay Rossweisse, baka hindi niya iyon napansin.
Pagkatapos pakinggan ang paliwanag ni Tiger, napapikit si Rossweisse at marahang bumantong hininga. Unti-unting kumalma ang kanyang dibdib at mahina niyang binigkas, "Ah, ganoon pala." Ngunit bigla niyang napagtanto na may kakaiba sa naging reaksyon niya kanina. Bihira siyang magkaroon ng ganoong uri ng damdamin. Napamulagat siya at tahimik na nagtanong sa kanyang sarili, bakit ba ako nakahinga ng maluwag? Asno lang naman ito, bakit ako kinakabahan? Lumapit siya sa asnong kulay asul at marahang yumuko. Bahagyang nakakunot ang kanyang noo habang sinusuri ito, dala pa rin ang anyo ng pagkainis. Ayaw pa rin niyang aminin na may kinalaman kay Leon ang naging reaksyon niya. Tahimik namang tumitig ang asno kay Rossweisse. Bagamat wala itong ipinakitang matinding reaksyon, halatang hindi ito masaya sa presensyang nasa harap nito. Matapos maunawaan ang dahilan kung bakit ipinatawag siya ni Tiger at marinig ang ilang kwento tungkol kay Leon, naghanda na si Rossweisse na bumalik sa Silver Dragon Castle. Tumalikod siya at inilapag ang hawak na litrato sa batong mesa. Sabi niya kay Tiger na nasa likuran niya, ilalagay ko na lang dito ang litrato. Uuna na ako. Ngunit bigla niyang naalala na kailangan niya ng isang bagay mula kay Tiger, na magsisilbing patunay kay Leon na buhay pa ang kanyang guro. Huminto siya at muling lumingon, saka nagsabi, kailangan ko rin ng isang tanda o kahit anong bagay mula sa'yo. Kahit anong patunay na buhay ka pa ay sapat na. Pagkarinig nito, hinigpitan ni Tiger ang hawak sa taling nakapulupot sa asno gamit ang isang kamay, habang ipinasok naman ang kabila sa kanyang damit, tila may hinahanap. Bigay mo sa kanya ang sulat na ito, at mauunawaan niya, wika ni Tiger. Kinuha niya ang isang sulat mula sa kanyang kasuotan at mabilis na inihagis iyon kay Rossweisse. Agad niya itong sinalo at sinabi, sige. Matapos itago ang sulat ni Tiger, naglakad si Rossweisse papunta sa labasan ng kuweba. Ngunit bago tuluyang umalis, naalala niyang may nais pa siyang sabihin. Huminto siya sa tapat ng talon, nakatalikod kay Tiger, at nagsalita, baka ito na ang una at huli nating pagkikita. Pagkatapos ay nagpatuloy siya, pero para kay Leon, ang nais ko ay hindi lang isang taon. Pagkasabi nito, humarap siya sandali at nagbigay ng misteryosong ngiti kay Tiger bago siya tuluyang nagpaalam. Mabilis na tumalon palabas si Rossweisse mula sa talon at agad na nagbagong anyo bilang isang dragon. Lumipad siya paitaas, sumigaw sa himpapawid, at tinahak ang direksyon ng Silver Dragon Castle. Sa tindi ng puwersa ng kanyang paglipad mula sa talon, bumuo ito ng napakalaking saboy ng tubig at malakas na ugong. Maingat niyang ikinampay ang kanyang mga pakpak, lumilikha ng malakas na ihip ng hangin.
Mula sa kanyang mahika ay sumiklab ang nakakasilaw na liwanag na kulay lila. Habang papalayo siya, unti-unting naglaho ang bakas ng liwanag sa kalangitan. Lumapit si Tiger sa bungad ng kuweba at itinaas ang kanyang ulo, pinagmamasdan ang unti-unting paglaho ng anyo ni Rossweisse. Naalala niya ang mga sinabi nito bago tuluyang lumisan. Napakadesididong reyna, pero ano nga ba ang ibig sabihin ng kanyang mga salita? Bulong niya sa sarili, puno ng pagtataka. Hindi niya agad maunawaan ang kahulugan ng tinuran ni Rossweisse. Bigla, may marahang simoy ng hangin na tumama sa mesa at tinangay ang litrato pabagsak sa lupa. Yumuko si Tiger at nakita ang larawan na napadpad sa kanyang mga paa. Napamulagat siya, bahagyang nagulat sa nakitang tao sa larawan. Hindi niya agad masabi ang anuman tungkol dito. Marahan niyang pinulot ang litrato. Sa sandaling iyon, nang hindi na marinig ang anumang ingay sa labas, isang babae ang lumabas ng kuweba. Nakapamaywang siya sa bato habang nakatingin sa likuran ni Tiger, saka mahinang nagtanong, si Leon, ayos lang ba siya? Ang babaeng ito ay may mahabang buhok na bughaw at pares ng asul na mga mata. May kakaibang markang bughaw sa kanyang noo. Nakasuot siya ng mahabang damit na asul na nagpapakita ng kanyang eleganteng kariktan. Umaapaw mula sa kanya ang banayad at mabuting aura, na para bang isa siyang maamong babae. Siya si Charlotte Poseidon, ang asawa ni Tiger. Nakatingin siya kay Tiger na may bakas ng pag-aalala, gustong malaman ang kalagayan ni Leon. Ngumiti si Tiger, na para bang sinasabi kay Charlotte na huwag na itong masyadong mag-alala. Iniabot niya ang hawak na litrato at nagsalita. Pakiramdam ko, hindi sapat ang kahit magagandang salita para ilarawan ang buhay niya ngayon. Yumuko si Charlotte at napansin ang litrato. Inabot niya ito at maingat na tiningnan. Mas lalo pang gumaganda ang buhay ng taong ito, wika niya nang may ngiti. Ang litratong hawak ni Charlotte ay isang family portrait nina Leon at Rossweisse na nakuha sa Sky City, bilang paghahanda para sa maayos na pagpasok ni Noah sa paaralan. Sa larawan, nakasuot sina Leon at Rossweisse ng napakapormal na kasuotan, parehong nakangiti at nakatingin sa harapan. Sa kanilang unahan, nakatayo sina Noah at Muan, suot ang mga damit na kol ayaw ng kulay ng kanilang mga magulang. Nakapost sila ng cute at masiglang nakatingin sa kamera. Ang larawan ay tunay na puno ng pagkakaisa at kasayahan ng isang pamilya. Habang nakatingin sa litrato, napangiti ng banayad si Charlotte. Nang makumpirmang ligtas at maayos si Leon, nakaramdam siya ng ginhawa. Paglingon niya, napansin niyang naglakad si Tiger papunta sa gilid ng kuweba. Alam na niya kung ano ang binabalak nito. Kaya't nagtanong siya, nagdesisyon ka na rin ba? Lumapit si Tiger sa isang batong pader at marahang hinaplos ang isang espada na nakapatong doon.
Kinuha niya ito at mahigpit na hinawakan. Ang espada ay kulay itim, at may nakapalamuti itong kahel na batong hiyas. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, kumikislap ang bato na tila may sariling liwanag. Malinaw na hindi ito isang ordinaryong espada. Tinitigan ito ni Tiger ng seryoso at sinabi kay Charlotte, "Tama, panahon na para burahin ang tatak na trader sa kanya, at ibalik ang kanyang dangal." Idinugtong pa niya, "Ito ang maituturing kong regalo para sa aking mga apo." Matatag ang kanyang tinig, at sa lalim ng kanyang asul na mga mata ay mababanaag ang buong determinasyon. Malinaw na may napakahalagang bagay siyang gagawin para kay Leon. Makalipas ang dalawang araw, nakabalik si Rossweisse ng maayos sa Silver Dragon Castle. Gabi na noon, at ang buwan ay manipis na gasuklay, gaya ng isang puting karit na unti-unting umaangat sa madilim na langit. Ang malamlam nitong liwanag ay nagbibigay ningning sa paligid, samantalang sa loob ng kastilyo ay nakasindi na rin ang mga ilaw sa pasilyo, nagiging gabay papunta sa bawat silid. Oras ng hapunan, inakay ni Leon si Muan papunta sa silid kainan. Ngunit sa gabing iyon, hindi siya ang magluluto. Si Rossweisse ang nagkusang maghanda ng hapunan. Matapos ipwesto sina Leon at Muan sa hapag, nagtungo si Rossweisse sa kusina upang simulan ang pagluluto. Nakasandal si Leon, isang kamay ang nakasuporta sa kanyang ulo, habang tinatitigan si Rossweisse na abala sa kusina. Bahagya siyang nakakunot noo, puno ng alinlangan. Kakaiba ang kilos ni Rossweisse. Nawala siya ng dalawang araw nang hindi nagsasabi ng kahit ano. Dalawang araw na ang nakalilipas, napansin na ni Leon na wala sa Silver Dragon Castle si Rossweisse. Sa mga oras na iyon, nakita niya si Anna na papunta sa opisina ng Reyna, may dalang ilang aklat at dokumento. Napatanong si Leon, nasaan si Rossweisse? Sumulyap si Anna at sumagot, ang inyong kamahalan ay lumabas para sa isang mahalagang gawain. Ngayon, habang umaalingawngaw ang malinaw na tunog ng pagluluto mula sa kusina, muling tumingin si Leon sa direksyon ni Rossweisse. Tahimik siyang nag-isip, pagbalik na pagbalik niya, sinabi agad na siya mismo ang maghahanda ng hapunan. May mali, may kakaiba, hindi man niya alam ang tunay na nangyari sa loob ng dalawang araw na pagkawala ni Rossweisse, dama niyang may mabigat na bagay na susunod na mangyayari. Ngayon ay mabilis nang nakapaghanda si Rossweisse ng pagkain. Inayos niya ang hapunan sa dalawang plato at lumabas ng kusina. Upang mapanatili ang kaunting misteryo, tinakpan pa niya ang mga plato ng takip na bakal. Lumapit siya kina Leon at Muan at inilapag ang mga iyon sa mesa. Ngumiti si Rossweisse nang may pagtataka at sinabi, "Sige, magsabay na tayong kumain." Pag-alis ng takip, natuwa si Muan dahil ang inihain sa kanya ay ang paborito niyang steak.
Luto ito ng sakto, tamang-tama para sa kanya. Malinamnam na nilagyan ng kayumangging sarsa ang ibabaw, at sa tabi nito ay may tatlong karot na inukit na parang bulaklak, dalawang maliliit na kamatis, at isang itlog. Hindi lang masarap tingnan ng steak, kundi masustansya rin. Sabik na pinagdikit ni Muan ang kanyang mga kamay at masayang wika. Wow, ang sarap ng luto ni Mama. Samantala, pag-alis ng takip sa plato ni Leon, tumambad sa kanya ang isang tumpok ng maliliit na karot na parang bundok. Nagulat siya at hindi maintindihan kung bakit iyon ang inihanda ni Rossweisse. Agad niyang tinanong, ano itong pagkain ko? Ngumiti lamang si Rossweisse at sinagot siya ng diretso. Hindi natuwa si Leon sa naging tugon. Wala siyang ibang nakita sa plato kundi puro karot. Tinutok niya ang daliri sa mga ito at galit na sabi, puro karot lang ito. Ngunit hindi natinag si Rossweisse. Umiling siya at mahinahong wika, ito ay carrot vegetable salad. Napansin ni Muan na ayaw ni Leon sa karot. Habang ngumunguya ng steak, tinitigan niya ang ama at nagtanong, Dad, ayaw mo ba ng karot? Bahagyang nahiya si Leon. Ayaw niyang aminin sa harap ni Muan na hindi niya gusto iyon. Nauutol niyang tugon, ah, ang karot kasi ay medyo. Tumawid ang mga braso ni Rossweisse sa kanyang dibdib, saka umiling at nagsalita ng seryoso. Ano ba ang lagi mong sinasabi kay Muan? Dapat kumain ng balanse at huwag maging mapili sa pagkain. Bakit ngayong ikaw na ang kakain, tumatanggi ka? Sumang-ayon si Muan. Tama si Mama. Dad, lagi kang parang nahihilo. Kaya huwag kang maging mapili sa pagkain. Tinitigan ni Leon si Rossweisse ng may inis, ngunit wala siyang maisagot na maayos. Dahil dito, pilit niyang sinaksak ang tinidor sa isang karot at galit na sabi, ayan o, kumakain na ako. Nang makita iyon, napangisi ng palihim si Rossweisse, na para bang nagtagumpay ang plano niya. Habang pinipilit kainin ang kinamumuhiang karot, lihim na nag-isip si Leon. Sinadya ng babaeng dragon na ito. Malamang nahanap niya ang kahinaan ko. Maya-maya, tila may naalala si Rossweisse. Napangiti siya at masayang sabi, ah, oo nga pala, sa kwarto mo ako matutulog ngayong gabi. Sa narinig, halos mabilaukan si Leon at napaluwa ang kinakain. Hindi na kailangang ipaliwanag pa ni Rossweisse, alam na niya ang ibig nitong sabihin. Agad niyang naisip na hindi siya makakatulog ngayong gabi. Matapos ang hapunan, bumalik si Rossweisse sa kanyang silid, naligo, at nagsuot ng bagong pajama. Pagdating sa pintuan ng kwarto ni Leon, marahan siyang kumatok, saka pumasok.
Naka-nightgown siya na itim at gawa sa manipis na seda, kaya magaan at preskong tingnan. Mas lalo nitong ipinakita ang maputi at makinis niyang balat, at ang kanyang katawan ay banayad na gumagalaw sa bawat hakbang. Napansin ni Leon ang pagpasok ni Rossweisse at agad siyang tumingin, pilit na kalmado habang nagsabi, "Narito ka na." Ngunit ang totoo, sobrang kaba niya, hawak-hawak pa niya ang librong nakabaligtad. Natawa si Rossweisse sa reaksyon ni Leon. Lumapit siya ng dahan-dahan at tanong niya, "Bakit? Inaasahan mo ba ito?" Mariing ibinaba ni Leon ang libro at mabilis na tanggi. "Hindi." Umupo si Rossweisse sa gilid ng kama at marahang pinatong ang kamay sa sapin nito. Sa malambing na tinig, sinabi niya, "Halika na, dito para maumpisahan na nating dalawa kung ano ang dapat na ginagawa ng mag-asawa."